Alam nyo ba guys, dati nung bago pa ako sa dialysis or nung kakadiagnose ko lang, sobrang daming nagbago sa akin. Especially sa attitude or sa ugali, sa mga gusto ko. Dumating ako sa point na yung mga close friends ko, in-unfriend ko or in-unfollow. Hindi pa naman uso yung unfollow dati. Basta ayoko na yung makita yung mga news feeds nila kasi nai-insecure ako sa kanila. Yes, honestly. And sinabi ko yan sa kanila mismo nung naging okay na ako or nung naka-recover na ako sa mga ano na yun, mga stage na yun ng buhay ko. Mga ano siguro, mga few months after nung diagnosis ko. So parang ang hirap tanggapin. Like kapag nakikita ko silang nagpo-post na masaya sila, may mga achievements silang mga ganito, parang hindi ko maiwasan na maawa sa sarili ko. Yun yung mga na-feel ko talaga, as in honestly. Kahit sa mga kapatid ko, kapag hindi nasusunod yung gusto ko, kapag may sinabi ako sa kanila tapos ni-reject nila ako or nag-ayaw sila, hindi ko na sila kikibuin. And syempre, yung mga patience, yung patience nila sa akin sobrang sobra nilang in-extend kasi alam nila hindi ko naman ginugusto yung mga ganun kong attitude kasi nga mataas na mataas yung CREA ko guys. Imagine 12 yun. Sobrang toxic ko and may mga times pa na nag-skip ako ng dialysis kasi feeling ko hindi ko kailangan ng dialysis. Sabi ko ayoko nang mag-dialysis. Nagrebelde ako kasi nga nung hindi natuloy yung first transplant namin, lalo akong nagrebelde talaga. As in nag-attitude ang Shirlita nyo, hindi ako nagpa-dialysis, umabsent ako ng ilang araw. And then ang ending din pala is magpapadialysis din ako kasi hindi na ako makahinga, sumasama na yung pakiramdam ko, sobrang nag-iba na yung taste buds ko, pumapait na yung hininga ko, amoy mapanghina, mga ganun. So ako na mismo yung nagkusa na nagsabi sa kanila na ipadialysis niyo ako, gusto niyo na ba akong mamatay, ganun. So yung mga kapatid ko <laughs> hindi na magets kung ano yung gagawin nila kasi pag pinadialysis nila ako, nagagalit ako. Tapos pag hindi naman, sasabihin ko na hindi na nila ako mahal kasi ayaw na nila akong ipadialysis, gusto nila akong mamatay. So mga ganong episodes talaga na ngayon tinatawanan ko lang. Tinatawanan ko na lang na nangyari pa lang yung mga ganon. So mahirap guys, mahirap at first talaga. And saludo ako sa mga kapamilya, sa mga mahal natin sa buhay, na hindi talaga tayo sinusukuan kahit pumangit tayo, pumangit yung attitude natin, pumangit yung ugali natin, hindi nila tayo tinatalikuran dahil mahal nila tayo at pilit nila tayong iniintindi and tinatanggap kung sino tayo kasi mahal nga nila tayo. I know na hindi madali, lalong-lalo na sa mga kakastart pa lang ng dialysis, Kasi ako mismo pinagdaanan ko yung mga first mga, kumbaga sa pagbubuntis, first trimester, yun yung pinaka-challenging. Nandoon lahat yung mental health natin, nasa-sacrifice natin, yung emotional natin na mga nararamdaman, yung physical pain, andoon lahat, nandoon lahat. So, kapag nalagpasan natin yung mga period na yun or mga stages na yun and unti-unti natin natanggap yung situation, unti-unti ding gagaan yung sitwasyon natin kasama yung suporta at pagmamahal ng mga mahal natin sa buhay. Kaya wag na wag kayong mawawalan ng pag-asa because life is really beautiful. Just keep going. Stay positive. Umiwas kayo sa negativity. Focus kayo sa goals nyo. Focus kayo sa pangarap nyo and focus kayo sa mga positive things around you. And always surround yourself with positive people and positive things para positive din yung outlook natin sa buhay. Yun lang. Ingat kayo. Bye!